Magandang araw po, si Mike Anyayahan po ito. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa respeto sa kapwa. Ang respeto sa kapwa ay simpleng pagkilala sa kakayahan at katangian ng isang tao na magawa ang mga bagay-bagay na hindi mo inaakala, no? So kahit sa mga hayop, no, may respetong umiiral, no? Tulad na lang sa mga ano, no, sa mga leon, no, sa mga leon. So kapag ka ang batang leon ay nakaharap yung matandang leon, no, yumuyuko siya dahil kinikilala niya kung ano ang pwedeng magawa ng matandang leon sa kanya o sa iba. So or pag maaaring opposite, no, maaaring pag ano, no, pagiging cautious dahil hindi niya kela yung matandang leon. So ganoon yung respeto, no. Hindi naman siya yung pag ano, no, yung pag-worship o hindi naman siya yung pagpapaalipin. Hindi, although ano, no, although isa siyang porma ng pagpapakumbaba, pero ang pagrespeto ay ano, no, ay hindi pagbababa sa sarili, no. In fact, ito ay ano, no, ito ay isang birtud o virtue kung saan ginagawa ito talaga ng mga mapagkumbaba. Imposible ang respeto kung ang tao ay hindi mapagkumbaba o hindi humble. In short, kung mayabang o hambog yung tao, no? Ang nangyayari kasi kapag ka walang respeto sa isa't isa, hindi lang sa dalawang tao, kundi sa pamilya at sa buong lipunan na rin, no? Diyan nagkakaroon ng ano, ng kaguluhan, no? Yun nga, gaya ng example ko kanina, no, sa mga leon, no? Bakit tinawag na social being itong mga leon, no? Pagka nagha-hunt sila, tulong-tulong, no? Dahil kahit paano, no, umiiral sa kanila yung respeto, no? Pero dun sa mga hayop na walang respeto sa isa't isa, tulad ng mga ano, no, ng mga tigre, no, mga solitary sila, no? Pero okay lang kasi hindi sila social being, kaya nilang mabuhay mag-isa.
Pero tayong mga tao, no, may kasabihan, no man is an island, no? Hindi natin kayang mabuhay mag-isa. Especially, no, mula pagkabata, hindi tayo pwedeng tumayo mag-isa. Kailangan natin ng magulang natin, no, para alalayan tayo. At sa pag-alalay, ini-expose tayo sa ibang tao para matuto kung paano mabuhay. Walang tao na iniluwal sa disyerto at lumaking mag-isa sa disyerto o sa isang lugar na walang tao, no? Kung meron man, ibang nilalang, no? Mga hayop, halimbawa si Tarzan, no? Kinikilala niyang lipunan yung mga paligid na puro hayop, no? So, in short, no, social being tayo. So, kailangan nating makisama. At upang makisama, dapat hindi magulo yung kapaligiran natin o yung habitat natin, no? At para hindi magulo, alamin mo yung lugar mo. Alamin mo din yung lugar ng iba. At mangyayari yun kung kikilalanin mo yung mga nilalang sa paligid mo, lalo-lalo na mga tao, no? Ang kapwa mo. So, ang simpleng pagkilala, yung attempt na pagkilala, kahit hindi mo lubos na kilala, yung attempt na pagkilala ay isang respeto na. Yung simpleng pagtataka na sino ba tong taong to, ay sapat na para maituring na ikaw ay rumerespeto. Dahil doon, magiging maingat ka sa mga magiging gawi mo at sa mga salitang bibitawan mo. Halimbawa, no, nakita mo yung merong tricycle driver dyan, no, namamasada. Ang liit-liit ng tingin mo, no? Kung makasalita ka sa kanya, kala mo kung sino ka. Pero hindi mo alam, eh, lolo pala yun ng ano, no, ng boss mo, na may-ari ng kumpanyang pinapasukan mo. At nagkataon na ano lang, simpleng tao lang talaga itong lolo na yun. So anong mangyayari sa'yo ngayon kapag ka nagkaalam-alam na binastos mo yung matanda, no?
So gano'n, speaking of ano 'no, paggalang sa matatanda 'no. Bata pa lang tayo tinuturuan tayo para maging ano 'no, para gumalang sa matatanda o rumespeto sa matatanda. Hindi para ano 'no, hindi para magpaalipin. Ito ay ano, ito ay gesture 'no. Ito ay isang disiplina upang matuto tayong magpakumbaba. So sinisimulan dito ang pagtuturo sa pag-ano 'no, paggalang sa matatanda. Sa mga Tagalog 'no, sa mga salitang po at opo 'no, tinuturuan tayo nito. Pagmamano at pagtawag ng mga kuya, ate, tito, tita, hindi lang sa ano, sa kapatid o kamag-anak 'no, pati sa mga in-laws natin at sa mga strangers din na nakikita nating mas may edad sa atin. Kaya minsan tinatawag natin na, "Oy tito, tita," kahit di natin kilala, kuya, ate, 'no. Ano po bang ganito, ganyan, nangungupo tayo. So magandang ano, magandang halimbawa yung gano'n 'no. Pero sa panahon ngayon merong mga tao talaga na hindi naman dahil hindi alam yung mga bagay na 'to, pero sinasadyang huwag nang i-observe yung mga bagay na 'to dahil sa pag-aakalang ano 'no, masarap yung feeling nila kapagka nandito sila or nanliliit sila pagka sinasabi yung mga salitang po at opo, kuya, ate, tito, tita, tiyo, tiya, yan. So gano'n. At doon pa lang ano 'no, doon pa lang makikita mo na na kung yung tao ay hindi marunong rumespeto, 'di ba? Pwede siyang mag-grow. Pwedeng mag-grow yung ganitong attitude at maging disrespectful sa kapwa. Yung mga ganitong tao, sila yung nagiging ano, eh, 'no, magiging mabilis mainsulto. At yung mabilis mainsulto, yan, nagiging troublemaker na yan or hindi ano 'no, hindi na, I mean nakaka-attract ng trouble sa buhay niya. So tignan mo lang sa ano 'no, sa mga road rage, 'di ba? Karamihan diyan insulto. At yung insulto na yun ay dahil sa mataas na tingin sa sarili 'no. Pero kung lahat ng tao 'no ay mapagkumbaba, hindi naiinsulto, sigurado sa kalsada maraming magbibigayan.
Ang problema dahil sa insulto, mabilis mainsulto yung tao ngayon, ayaw magbigay, no, sa kalsada. Para bang ayaw masapawan, ayaw maunahan ba? So, ganoon din sa kawalan ng respeto, no. Ang tendency ay nagiging mataas yung tingin mo sa sarili, no? So halimbawa, no, hindi ka marunong mag-address na sa matatanda, no? Ang next nito ay kapag ka ikaw na ay nandito, mababa na yung tingin mo sa iba. Especially kung ikaw ay may pera at yung isa wala. Akala mo na kung sino ka na, no? Akala mo na kung sino ka na marunong kahit hindi mo alam na yung kaharap mo eh mas may pinag-aralan kaysa sa'yo. Na wala ka namang pinag-aralan, pero ang tingin mo eh mas may pinag-aralan ka kaysa dito sa isa, no? Dahil lang may pera ka, no? So, ang mga taong walang respeto, in other words, o hindi natuto kung paano rumespeto sa kapwa, ay madaling alipinin ng pera. Sila ang mga taong mabilis maging mapagmataas at nagiging ano, no, nagiging mga matapobre kalaunan, no. Pero ang danger nito ay yung hindi pagrespeto sa kapwa. Kaya hangga't maaga, matuto tayong respeto sa kapwa, gumalang sa matatanda. Hanggang dito na lang po, si Mike Anyayahan, may the force be with you.